Hello guys! Good morning! Ito na naman ang Yangvlog para turuan ko kayo kung paano ang tips at teknik para makatipid sa gas. Lalo na sa mga nanay. Ito guys, kasi tayo itong mga nanay, tayo ang nagtitipid. Laging may words, tipid. Sa tubig magtipid, sa kuryente magtipid. Lahat na lang magtipid, sa gas magtipid. At saka lalo na ito guys, sa gas to. Matitipid natin ang gas natin dito sa ituturo ko sa inyong technique. Kasi ako pag bumibili ako ng gas, binibilugan ko pa yung petsa kung anong date ako bumili. Para alam ko kung nasisave ko ba or natitipid ko ba ang gas.
Lahat kasi mahal.
Kasi ako lahat nagluluto, nag-iinit ng tubig, nagsasaing.
Ako na lang ang hindi ata minahal. <laughs> Charot.
Lahat ng mga gawain alam ko.
O sige na guys, ito na.
Lahat ng gawain sa kusina, ako ang gumagawa.
Ganito talaga ako magsaing. Oh, relate talaga ang mga nanay dito guys, no?
Kaya kailangan kong gawin at saka i-share sa inyo itong secret at tips ko, lalo na sa mga nanay na magtitipid.
Kailangan para sana manood ang lahat ng mga nanay. Sana mapanood nyo to.
Kasi sa sobrang mahal ng mga bilihin, ako po, aray, aray, ang sakit sa bulsa. <laughs> Ang sakit sa bulsa. Aray, aray, parang kinagat lang ng langgam, no? Ang sakit sa bulsa. Aray, butas ang bulsa. At saka lalo pa guys, hindi pa tayo sumasahod dito. Diba? Yes, hindi pa tayo nakakasahod. Kaya, kailangan nating magtipid. Magtipid at magtipid. Yes, ganyan lang ang ginagawa ko guys. Pag nagsaing kami, ganyan. Ako, ako, lalo ako. Pag nagsasaing ako, ganyan talaga ako nagsasaing guys. Two times kong hinugasan yung rice bago ko siya isasalang kasi para tanggal talaga yung mga chemicals na ano, ini-spray dyan. Kasi alam ko maraming chemicals yang ini-spray dyan. Maliit pa lang yung palay, dami ng mga chemicals na ginagamit. O, ayan guys, isasalang na natin. Pagkasalang guys, syempre, paandarin ang gas. Chot! <laughs> Ayan na. Pagka kumulo siya guys, yung kulong-kulo na as in, papatayin mo siya. Yan. Mga after two minutes, three minutes, siguro pinakamatagal na yung three minutes niya guys. Bumababa yung tubig, bababa siya doon sa ilalim. Yung mawawala yung tubig sa ibabaw, pupunta siya doon sa ilalim. Kaya ayan na siya, wala na siyang tubig. Yan. Yan na siya. Pagkatapos niyan guys, syempre tatakpan ko na. Pagkatapos kong takpan, paandarin ko naman siya ulit. Pero doon sa pinakamahinang apoy ko na siya paaandarin. Ayan, para hindi siya sunog. O, di ba guys, hindi siya nakakasave tayo kasi pinatay nga natin ng kahit minutes lang.